So, welcome back again mga sir, this is O X. So, for today's video, ano ba yung mga basic na kailangan kapag nagsiset up tayo as lights and sounds or events ng mga ano. So, share ko sa inyo kung ano yung mga equipment ko ngayon na ginagamit or para sa mga ano lang. Hindi naman basic pero may, may share ako ng mga idea na baka makatulong sa inyo yung ganitong klaseng setup. So, kita-kits. Apple! So, yung anak niya pala is na namatay last two days ago. So, medyo malungkot pa siya ngayon or hindi pa makamove on.
Joey.
I know mga sir, ah, hindi po ito related sa topic ng sounds, pero uh, gusto ko lang i-tribute sa pinaka ano ko, favorite na alaga ko aso.
So this is a highly suggested topic.
Almost na every vlog ko sa bahay, uh, andun, andun talaga siya.
So may konting tanong lang ako, bakit mahilig tumambay yung mga alaga nating aso kung habang nagtatrabaho tayo? So hindi ko alam yung rason niya, kaya hindi ko naman sila pinapaalis kahit karang pa sila dyan.
And sadly, uh, most of my dog has been poisoned or nilason. So may namatay na pong isa and then siya na, siya na yung sumunod. And we know life ends, but memories stays forever. Ako rin malungkot rin kaso uh, part of ano, just to learn accept things na lang kasi wala tayong control sa mga ganyang bagay. So unahin natin yung pinaka-importante talaga or yung backbone talaga ng lights and sounds is yung ano mismo, yung full range na speakers na tawag. Mawala lang yung iba, hindi lang yung speakers na tinatawag na ano, especially yung ganito yung powered speakers na kahit wala ka ng other things na dadalhin, ito lang. Kasi pwede na to eh, kung may Bluetooth to, hindi mo na kailangan ng mixer or other inputs kasi halos lahat nandito na eh. May ano pa nga to, kung may charger, pwede ka dito mag-charge ka dito. So sa inputs, pwede po yan, microphones, direct ka lang dito kahit wala ka ng mixer. Ito yung advantage ng mga powered speakers kasi uh, kahit minimalist yung setup, pero nasa compact na yung design niya. So pwede mo siyang gawin as full range or D twelve na ano na setup. Pero kung sa full range, mas maganda siguro pag ano, pag fifteen inches na speakers. Ito twelve inch na to. Although mas maganda na ako sa mga vocals ng ano ng twelve inch. Parang balance na siya from kaysa sa ten and then fifteen. So meron din ano, pwede ka rin mag-passive pero kailangan mo ng ano ng amplifiers para mapa ano yan. Kaya hindi, ito yung nilagay ko sa top priority talaga pag nagsisimula ka sa lights, lights and sounds, kahit man yan pang hobby or pang bahay. Mas powered, mas mas ano, mas malilesen yung gastos mo and then mas maganda is mas madali i-set up. Then syempre may passive rin ako kasi minsan na malaki yung venue natin and then parang nabibitin ako sa tunog ng single na powered na twelve. Kaya always magdala ng backup. Dalawang options ko. Kaya yan yung maganda, may Yan yung maganda sa setup mo, dapat may pagpipilian ka talaga. Next naman is yung tinatawag natin na mixer, either digital man or analog. So this is one is a analog and then uh, may multiple inputs. Ito yung kagandahan sa mixer kasi halos kontrolado mo yung tunog ng mga inputs mo. Then syempre kung may mga gaya nito, may mga equalizer, mas mainam. And then syempre Bluetooth connectivity, uh, auxiliary, may effects, lalo na yung micings mo. Ito kaya nilagay ko siya sa pangalawa kasi mixer talaga yung ano, yung pangalawa sa speakers. Once na kung powered yung ano mo, yung gamit mo. Kung passive naman yung ano mo. So kung passive naman, syempre kailangan mo yan ng amplifiers. So I suggest pang business mo siya gagamitin, mas magaang na amplifier, mas maganda. Or parang compact na kung sabihin natin, especially yung mga class D na amplifiers na gaya nito. And then mas mainam na four channels para sa akin na nga. Uh, ito kasi yung ano na, parang ano, kompleto na to. Pwede mo tong gawing mid-high yung dalawa, then yung sub yung dalawa naman. Pangalawa, I think na ang mixer, either mixer or amplifiers, sa pinaka-importanteng gamit sa light and sounds, yung amplifier talaga mismo. So syempre, basic lang yung mag-setup natin. Pwede natin yung i-direct kahit wala tayong processor or mixer once na may amplifiers, amplifiers kaya tayo. Kasi minsan meron, may meron ito may mga crossovers eh. Uh, kailangan mo to ng inputs ng mixer, kaya sinabay ko silang dalawa sa next sa importante na setup. Actually mga sir, hindi mo talaga kailangan ng matataas na wattage ng, ng amplifier sa lights and sounds na mga events. Kasi uh, karamihan naman or mostly naman isa yung volume natin talaga is limited, lalo na kung indoor events. And hindi pa nga hindi naman, hindi naman yan sabihin natin gaya ng mga debut birthday na palakasan talaga yung tunog or talagang ano nang nahihirapan yung ang, ang or pinupuga natin yung full volume ng ng setup natin. Yan yung kagandahan ng lights and sounds kasi kahit minimalist lang or mababa lang yung power ng ano mo, amplifiers, uh, pwedeng pwede na kasi hindi naman sila humingi talaga ng ganyang kataas na volume. Compare natin sa mga disco, ano, sa mga kung sa probinsya ka mag-event, yan, uh, nagdi-demand talaga siya ng pwersahan na, na amplifiers. So eto, mas, mas maganda lang kung mataas yung ampli mo is may headroom ka na lalo na sa mga outdoor events. Next naman mga sir is uh, mics. Uh, syempre nilagay ko yan sa pangatlo kasi importante sa mga events yan yung mics natin. Especially yung wireless ones na ngayon. So ito yung sa mga ginagamit ko ngayon. Although yung isa nito, yung kay Broadway, bago pa to, hindi ko pa to nagagamit sa gig. Kaya itatry pa natin to kung reliable yan. Kasi yung, yung importante sa wireless mic is dapat reliable po siya na hindi nagpuputol-putol yung signal. Kahit ano lang, kahit hindi naman gaano kalakasan tunog, basta uh, hindi lang tayo, hindi lang magpuputol-putol yung signal. Yan talaga yung ayaw ko sa sa mga wireless mics. Kung once na ano, nagpuputol yung signal, nakakahiya naman yan sa mga M Cs natin. Ano, kaya nilagay ko sa, sa pangatlo kasi ganyan ka-importante yung mga wireless mic sa mga events natin. So ito yung gamit ko ngayon. Ayan o, puro po yung wire, wireless. May ano naman ako, may wired naman ako na ginagamit ko in case na kung gusto nila mag-wired. So it's the Samson R S twenty, R twenty-one S pala na dynamic wired microphone. So okay naman yung tunog niya, kaso kailangan mo talaga ng makapal na foam nito kasi yung ingay, <laughs> ingay ng manok. Yung popping sound or kailangan mo ng pop filter para matanggal yung, yung ano, popping sound ng vocals. Kaya uh, i-low cut mo talaga yung tunog ng mics mo or tanggalin yung low frequencies. So ito naman handhelds, this is the Phoenix Pro. Apat na peraso to. And then kay Juson na uh, Everest and Mount Alps. Kaya by the way, ito sa ilalim yung ano niya, yung mic niya. Ayan. And then syempre, for ang sa batteries is uh, kailangan mo ng rechargeable ones para mas makatipid ka kung rechargeable. So sa battery, yung nagamit ko is Beston. Gawad mo ng manok yun. Beston, and then yung isa is sa uh, ano, sa Pen Eneloop, Eneloop Pro. Yan. So puro po yan chargeable para wag lang yung King Giver. <laughs> Kasi ilang minuto lang ubos na agad yung charge niyan. So ayan sa mics natin. So syempre, bakit uh, mas importante pa yung mic sa subs? Kasi ay ito mga po mga sir. Kasi minsan naman sa mga events, hindi naman sila talaga nag-require ng sub or yung bass or talagang bonus lang talaga sa setup or kung gusto mo lang talaga ng, ng <clears throat> mabasy na tunog. Most of the time kasi alam ko pag pro events na more on vocals or ano, hindi lang sila nagre-require ng subs talaga. Ano, especially yung ano ko, kahit full range lang yung ibang gamit nila eh. Para sa akin parang nilagay ko sa pang-apat yung ano eh, yung subs kasi parang na kung kaya mo siyang dalhin, syempre dalhin mo lang. Kasi ito yung ayaw ko sa mga sub, isa bulky lang talaga siya dalhin kung gagamitin sa gig. Although ginagamit ko siya every gig kasi nabibitinan ako sa mga bass ng ganito. Kahit hindi nagre-require ng bass, nagdadala talaga ako. So, and then mga next one mga sir is yung tinatawag natin na processor. Ayan. So, mas mainam pag gumamit ka ng digital na drive rack or drive rack P A two. Uh, ito na yung bagong ano mga sir, mas ano ka nito, mas lightweight, halos kompleto na yung ano mo dito, yung promise mga sir, mas once you go to drive rack, you never go back. <laughs> Kasi parang hindi ka na magigig kung wala nito. Ganito ka Convenient pag gumamit ka ng drive rack as processor. Kasi halos kompleto na eh. Kaya yung ginagamit ko dito is sa uh, crossover and then yung limiter. Yung limiter talaga is uh, essential rin to once na gumamit ka sa gig. May ano pa ito, may ito rin yung processor na nag, naglilimit ng feedback. Kasi yung feedback kasi isa, yung volume niyan isa unti-unting lumalakas, pero once nasa threshold na siya, nililimit niya na. Kaya bigla na lang nawawala yung feedback or napuputol. Kaya minsan hindi ako takot mag-feedback kasi may limiter na siya. And then syempre limitado rin yung output ng uh, sound natin kasi may limiter rin siya. Para safety rin yung gamit natin once na nilakasan ng mga M C yung boses nila or yung music nila, lalo na yung TikTok na music niyan, yung nakakasira ng speakers. Next naman mga sir, yung tinatawag natin na automatic voltage regulator. Dati hindi ako naniniwala na hindi mo to kailangan eh. Pero ngayon, as of years past or mga na-experience ko sa mga gigs, halos ano talaga, importante talaga siya sa mga gigs ko kasi ito talaga yung power source mo or nagmi-maintain ng puwersa ng mga equipment ko. Pag wala nito, may chances pa na ano na masisira or ma, ano, ma kukulangin ka ng power sa gamit mo. Kaya mas importante na may automatic voltage regul- regulator ka. Ito sa ganitong kalaki yung setup ko, uh, three thousand K V A is uh, enough na po sa akin. So kung may additional lights ka, kung dito mo kino-connect yung lights mo, I think kailangan mo ng five K. Pero sa akin, okay na to yung ano ko. Hindi, hindi naman ko nag, hindi ko naman connect yung ano dito, yung lights ko eh. Nagda-direct lang ako basta sa lights. Importante mas maganda lang yung audio ko and then stable yung uh, kuryente ko. Yan yung importante dito. So next naman mga sir is yung tinatawag natin na main line or yung talagang dito, ganit, dito nagsus-, maging source ng power natin sa buong, uh, yung buong equipment natin. Din, nandito nakasalalay yung mga power. So eto, gumagamit ako ng, I think this is only twelve gauge. Kaya medyo hindi pa to, mas maganda sana kung ten. And then pure copper talaga. Eto, this is only, this is, ano ata? Uh, forty meters. And then, nilagyan ko lang sa dulo ng ano, ng solid, parang yung matigas yan. Yung palaging pinuputol kasi pangit naman pagputulin mo to yung royal cord eh. And then, ito nilagyan, nilalagyan ko lang. And then, syempre, yung heavy duty na ano na waterproof or I P sixty-five na outlet as a main ano mo. Hindi pa to ano ah, kahit anong load ko dito, safe na safe pa rin kasi ano to eh. At kahit ten amps na to per, per socket yung makakahandle niya. Minsan kasi hindi naman ako nag ano eh, nag umaabot ng steady ten amps. Mga I think yung pinakamataas ko na steady sa five amps lang talaga sa mga ano ko sa gig. Pero kung nag ano ako na full, full sub or apat na subs and then apat na moving heads, talagang ano na Nakakaramdam rin ako ng fifteen amperes na steady load. Kaya minsan nag-iingat-ingat ako kung kinakapa ko yung extension ko kung umiinit pa. And then syempre kung once na mas mahaba yung wire mo, mas prone sa init. And then once na mag-loose yung dulo nito, yan rin yung uh, ano, yung na, or umiinit yung linya mo kung naka-loose yung everything na loose, kahit extension maglo-loose yan. Mag- mag-iinit po yan, and then syempre magdadagdag uh, yung loose niya. Kaya minsan nag ano, uh, may nangangamoy sa ating mga extension. And then syempre naglo-low voltage rin yan once na mas mahaba yung wire mo. Kagaya nito, may ano, may tendency rin ito mag ano, mag low voltage. Mataas yung ano, yung minsan mataas yung voltahe pero mabilis mag-drop, kagaya ng kung minsan two twenty yung voltahe mo, once na for example magpapasok yung bass or yung kick drum, nagiging two ten, ayan. So mababa, ten volts yung ano niya, yung drop niya. Pangit po yan, hindi po yan stable na power, kaya kailangan natin ng mas makapal na na wiring once na ginamit natin as mainline para sa safety, and then ano rin, stable rin yung power natin para hindi tayo maglo-low voltage. Yan yung main source ng low voltage kasi isa mas mahabang wire na ginagamit mo, and then mas manipis, mas maganda dapat na malalaking gauges ng wires. So ayan. So same as extension ng ito, yung extension ko is uh, fourteen. Okay na yan yung fourteen. And then ito yung nagandahan ko sa ganitong outlet, yung Kerbol. Maganda, heavy duty talaga. And then hindi masyadong naglo-loose nito. Ito yung kung maglo-loose kasi yan, yan, may prone po yan na malulunay or maglo-loose connection yung ano mo, mabilis uminit yung plugs natin once na loose. Ito, ganda pa dito. Magandang i-D I Y yung ano. Not sponsored po ito ng Kerbol, ah, Kerbol. Ano pa ito? Ano? Red Bull or Kerbol? Ah, Bull lang pala. Kerbol sa akin yan. So ayan, Bull. So sa speaker wires naman, isa gumagamit ako ng fourteen. Ito po, ng quad core po ito, or yung four cores na, na ano gamit ko para isang ano na lang, isang linyahan na lang yung ano, mas malinis tignan. So yung speaker na ginagamit ko is ganito, yung N L four F C. Ayan, yung hindi masyadong naglo-loose kung umiinit. Umiinit rin kasi ito eh, yung ano mo, once na loose yung ano mo, yung everything loose is umiinit. Yan, tandaan nyo sa mga ano, especially sa mga sub, sa mga sub na speakons, naglo-loose rin yan. So again, fourteen A W G. Um, mga length niya siguro isa fifteen to twenty meters is okay na po yan. Mas minimal yung power drop ng mga ano, same as subs, fourteen rin yung gamit ko. Kasi one thousand watts lang naman eh.
So next naman, isa yung tinatawag natin ng mga X L R connectors or other connectors or lahat-lahat ng connectors. Ayan, P L, X L Rs, ayan. So syempre na, na sinali sa dito kasi importante ito paano mo may, may co-connect yung mga audio equipment mo kung wala kang X L R. So yung pinakamahaba ko is only ten meters sa para sa powered na setup. So ayan. So sa brand, hindi naman kaya siguro mas maganda lang siguro kung branded yung gamit mo kasi hindi kinakalawang nito or hindi naglulus or mas mahigpit pag branded yung X L R mo. So punta naman tayo sa tinatawag natin ng mga bonus or mga sabihin natin parang accessories sa mga ano, ah bonus bonus talaga to kasi hindi naman to essentials talaga sa ano eh, sa mga setup nyo. So ito, gumagamit ako ng snake snake cables, ayan. Once na for example may proper stage yung venue para ano rin may or gusto ko ng front of house na humaharap sa stage, ito dinadala ko kasi power din ako. May multiple inputs ka dito, walong inputs and walong ano ng out, outputs papunta sa stage. Especially kung yung ano ko yung monitors, may monitors ako, ito dito ako kumukuha or dito ako kukuha ng signal na nanggaling sa ano ko. So ito, ano po ito, ang thirty meters na snake. Next naman is yung mga speaker stands na tinatawag. So be aware na kailangan heavy duty yan ha, kasi minsan pagpalpak yung speaker stand natin, uh, dyan rin nakasalala yung safety ng speakers natin. Kaya importante rin na heavy duty rin yung light stand mo na mas maganda pag metal ito. Yan. Yan, metal po yan. So meron rin akong dito ano yung tinatawag na pole stand. Ito, pole lang po ito. Ayan. So para po ito sa ano ko sa subs kasi may pole mount po yan sa taas niyan. Para naka, naka-fix yung ano yung speakers ko sa or nakasabay sa ano sa box mismo ng subs. Then syempre, hindi rin mawala sa accessories yung mga mic stands na tinatawag. So ayan. Ito maganda to yung Samson kasi lightweight siya and then heavy duty. Samson rin to. Ayan, Samson. Ito medyo naglulos to. Pangit sa microphone. Na madaling mag ano to, mag, mag ganito. Yan. Masyadong loose yung ganito nyo. So Yakult na muna tayo mga sir kasi bawal na sa atin yung sting. Ah, kasi nakakasakit yan ng puso eh. Kaya ito healthy, healthier options na ng Yakult. Ah, sarap. Next naman natin mga sir is yung sabihin natin this is optional na lang to. Kung gusto mo ng fancier na connector connections, siyempre mag-wireless ka. This is called uh, wireless X L R transmitter. So magsisend siya na, magsis, nanggaling to sa ating drive rack, magsisend siya ng signal, audio signal Sa transmitter, papunta sa receiver. So ito yung receiver natin sa kanina. Sa, ayan. So yung maganda dito is uh, chargeable po siya. five volts. Ayan. Connect natin yung type C dito. Pwede mo sa ditong direct charge. Paano to mga total of three, ah, five hours yung uh, playing time niya ng steady. Kaya gusto mo mas malinis mga, or wala ng wires, ito yung gamitin mo. Yung isa pang bonus mga sir, yung tinatawag natin na D I box or direct injection box. Para po ito sa mga gitara uh, or other instruments na kung pansin nyo, parang ano siya may hissing. So ito nagpe-prevent ito ng hissing kasi kino-convert ito ng ano ng kino-convert yung unbalanced na tunog ng gitara to balance signal. Kino-convert siya sa X L R. Another bonuses is yung router para po to sa wireless connections ko gaya ng Drive Rack, uh, ArtNet, ayan. So may ano rin ako, may switch rin ako nito, network switch na tinatawag. Ayan. So mga advanced na po ito mga sir, ah. Hindi po ito necessary talaga sa light and sounds. Bonus na lang ito kung kung gusto mo ng mga wireless na controls. Network switch and router. And syempre, sa lights naman tayo punta. So yung ginagamit ko sa lights is uh, ganito. Ngayon, ayan, yung ArtNet node, medyo mahirap pa ito i-set up kasi kailangan mo ng networking. Ganito. Or addressing, yung proper addressing ng ano. So, yung compatible na device na controller nito is pwede po ito, I think pwede ata ito ng ano eh, kung pwede pa mag-download niyo ng M A Grand M A two, pwede po ito. Avolites, Q L C, Freestyler, lahat ata ng ano, ng alam ko na lights controllers ng software is pwedeng gumamit ng ArtNet, ArtNet node. Ayan. So, pero single universe lang po ito. Or five hundred twelve channels lang yung magagamit mo. Ayan. So, ito yung Ethernet. Ito yung kinokonect mo sa laptop. And then, five volts rin siya na D C. So, ayan. So, minsan, gumagamit rin ako ng U S B D M X. Ito yung dati kong ginagamit sa, sa Q L C Plus. U S B D M X. And then, F L Studio. Pwede po ito. U S B D M X. So, ito naman yung tinatawag natin na ano na D M X signal splitter and, uh, amplifier. So may powered pa ito na twelve volts. Ayan. Ah, nine volts lang ata to. nine volts lang to. So yung isang signal ng D M X, kino-convert niya sa walo. Ayan. So splitter po ito. So convenient rin ito kung for example multiple fixtures is nakahiwalay-hiwalay. And then wireless na rin yung ano ko, yung D M X ko. Ayan. Wireless. Ayan. So wireless na rin yung D M X ko. Wireless D M X receiver and transmitter. And then syempre, M I D I controller, pwede po ito sa virtual D J, uh, Traktor, Pioneer, uh, ano pa bang ibang controller. Ayan, basta ano, uh, sampler, pwede rin to sa lights, lahat, basta M I D I controller, pwede mo to. Pwede rin to, to sa mga, mga L E D wall, gaya ng mga Resolume na setup na gawin mong M I D I controller. So ayan, punta tayo sa mga lights.
So ayan mga sir, akyat muna tayo sa taas kasi nandito yung mga lights ko. Kahit alam nyo na, one month na akong walang gig. Ewan ko mga bakit uh, matumal yung gig ngayon. Siguro, kung mahal ka mag mag presyo, ah, ano, nang bihira ka nila kunin kasi yan yung dito eh. Pag mahal ka, yan. Yan yung ang, ang presyuhan dito. So sa par L E Ds naman, ayan, yung tinatawag natin na par L E Ds. Mas maganda pag mga flat mga sir. Ito yung convenient pag flat kasi yung par L E D. Hindi masyadong bulky. Ito kasi yung ano, yung L P, L P one zero zero one, isa medyo bulky siya. Yung dalawa nito, parang sabihin natin parang apat na na ano na flat para yung ma, yung makakain niya na space. So, syempre, apat na yan, kompleto na po yan. Pwede po ito pang frontal kasi may amber white ito. This is Broadway L P C one eighty A. So, tatlong modes, two channel mode, four channel mode, and seven channel mode. O seven channel mode yung ginagamit ko. So, total of eight pieces. Pero kung gusto mo ng ano, pwede ka ito magsimula ng ano, ng sa lights and sound isa. I think apat ata yung ano, yung mas maganda magsimula ka sa apat. And then, syempre, kailangan mo ng T-bar. Ito yung light stand na tinatawag o yung T-bar. So, syempre, kailangan mo rin ng mga X L R. I mean, ano, ng D M X connector. Ito, ginagamit ko is a mic, ano lang, mic cable. Although this is not recommended. Talagang may dedicated na D M X connector. Kasi iba yung impedance nito eh. This is a uh, mas prone ka nito sa flickering of lights kung gumamit ka ng microphone cable. <laughs> Pero sa akin to, ano lang, ng as long as uh, maikli lang yung connections mo or hindi na hindi ganyan kadami yung fixtures mo, uh, hindi naman siya nag-flicker talaga. So ayan. Again, this is not recommended. May dedicated talaga na D M X cables na tinatawag. Pero for the meantime, kasi ito lang yung budget natin or makayanan na natin, uh, microphone <laughs> cable para mas mura. And then syempre, kailangan mo yan ng controller sa lights mo. Pwede ka rin gumamit ng D M X one nine two, a total of one hundred ninety-two channels sa mga fixture mo. To, total of twelve fixtures sa mga control mo dito. Uh, D zero zero one, D zero zero seventeen, uh, twenty-five, thirty-three, parang ganun. Marami kang makontrol nito sa mga basic basic setup lang. Ito lang muna yung gagamitin mo kasi mas basic to eh. So may mga programming tutorial rin ako nito mga sir kung gusto niyo. Next naman is uh, yung tinatawag natin na smoke machine. So again, this is optional lang po ito. Kasi ano naman to eh, nang hindi naman kailangan talaga ng smoke eh, kung ano, mga ano lang, mga wedding, ganito yung in demand yung smoke na smoke machine. Ito, this is uh, up, ano yung medyo mataas na wattage ito. Meron na ano na yung kay Bosca, yung three hundred watts na smoke machine, okay na po yan sa mga small venue.
So syempre, kung medyo nakaangat-angat ka na and then marami-rami na yung gigs mo, pwede ka na mag-invest sa tinatawag natin na moving heads. So this is Broadway L B two thirty N A or B M two thirty. I think this is the most common talaga yung ganito, yung B M two thirty. And medyo mas mura ito kasi ano nang ng older version or parang old model o parang ano na, outdated na yung style niya. Pero I'm still using this kasi maano naman to eh, hindi naman reliable po yung mga to. And then mas maganda ito is uh, maraming hanapan ka nito ng parts. From ballast to bulbs to power supply, uh, convenient po. And then upgradable po ito yung mga lens niya. Ito yung naganda ko kaya two thirty yung pinili ko is uh, upgradable po siya. And then madaling hanapin yung mga parts niya. Siyempre medyo uh, mahal-mahal lang kasi naka-bulb po ito instead of L E Ds. So ayan, once na ano yan, so apat po yung gamit ko ngayon ngayon. So hanggang apat na muna tayo kasi hindi pa natin kaya yung budget ng pangmalakihan. So ayan, moving heads. Apple, naglawa kay Duwe. Bata kaliwat eh, ha? <laughs> So ayan mga sir, ah, yung ating konting video para sa mga magkakasi o gusto magsimula sa lights and sound na business. So ayan, tinatalakay natin kung ang, ano yung pinaka-importante and ano yung mga least priority ng mga equipment sa pagsimula ng lights and sound business. So hope you like the video for today mga sir. Thank you guys panonood. Apple!